Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon guys is kakain tayo ng ating agahan. Ito po ang aking prepare na nabili na pagkain doon sa ano, parata. Tapos may free sila guys na itong medyo sweet na pampalaman. Ito. Palaman to sa parata guys. Ang sarap. Ang sarap. Tapos dalawang parata to guys. Isa sa umaga. Mamaya ang isa sa tanghali para makatipid tayo. So dalawa no. 150 riyal po tong isa. So magkano yan sa peso? 150 riyal. Mga 22 siya guys or 23 riyal tong isa. 22 pesos or 23 pesos tong isa. So lagyan natin siya ng ano, itong ano nila, yung sweet kulay dilaw. Ilagay natin dito sa ano, sa parata. Para tapos i-ano natin siya. Gawin natin sandwich, pampalaman, kumbaga. I-roll natin. So ito na guys, nandito na po ang palaman na kulay dilaw ito. Sweet na may curry, turmeric kasi yellow. Yan o. Bali, ito na yung palaman natin or ating ilalagay dito sa gitna. Masarap. Itong parata guys, pag matagalan nyo to, makunat na to, kaya kainin nyo habang mainit pa. Tapos may isang basong 1 glass of milk tayo. Mainit kasi malamig ngayon. Yan po ang aking agahan. So, yan lang. Magandang buhay. Thank you for watching.